Kapayapaan po muli sa inyo mga mahal po namin taga-subaybay at salamat po sa ating Panginoon na patuloy po nagbibigay sa atin ng pagkakataon na magkasama-sama po tayo sa ganitong paraan upang tayo po ay patuloy na lumago sa ating pong mga pananampalataya sa pamamagitan po ng pag-aaral ng mga salita ng Diyos sa pamamagitan ng programang Ang Kabanalbanalan. At makakasama rin po natin sa araw na ito ang isa po sa mga pangunahing tagapagsalita ng programang Ang Kabanalbanalan na siya rin pong magiging kasangkapan ngayon para po sa atin ay magpaliwanag at sumagot ng iba't ibang mga katanungan tungkol po sa paksang ito, ang ating pong minamahal at ginagalang, ang ating pong kapatid na Ebiasap. Kapayapaan po, kapatid na Ebiasap.
Kapayapaan po na Jehiel at kapayapaan po ang sumainyo, mga mahal naming mga taga-subaybay.
Napakahalaga po ulit, kapatid na Ebiasap, at uh, mga mahal po namin taga-subaybay, ang nakahandang pag-aaral po sa atin. Dahil sa Biblia, ito po ay tinatawag na pangunahing utos. O pwede po sa ibang paraan ay pinapakilala rin po itong pinakadakilang utos. Kaya kung meron po tayong unang-una na pagsisikapang sundin ay walang iba kundi ito po yun. At ang binabanggit ko po ay ang mga salitang ito. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong kaluluwa mo.
Ano nga ba ang kahulugan ng pag-ibig sa ating Panginoon ng buong kaluluwa natin? Paano ba natin ito magagawa? At ano-ano ang mga hakbang at ang mga paraan na pwede po natin gawin sa araw-araw para po magkaroon ng katuparan sa buhay natin ang napakahalagang utos na ito? Kapatid na Ibiasap, para maunawaan po natin, lalo na po ng ating pong mga mahal na taga-subaybay, itong kautosang ito.
Mm-hmm.
Kailan po ba ito ipinag-utos ng Diyos? Yun pong sinabi nating ibigin natin siya ng ating buong kaluluwa.
Ang pag-ibig po sa Panginoong Diyos ng buong kaluluwa ay iniutos na ng ating Panginoon, mga mahal naming mga taga-subaybay, noon pa sa panahon ng Bayang Israel. At yan ay atin pong mababasa sa Deuteronomio Kapitulo sais, versikulo singko.
Ganito po ang sagot ng mga banal na kasulatan. At iyong ibigin, at iyong iibigin ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso at ng iyong buong kaluluwa at ng iyong buong lakas.
Napakalinaw po ng atin pong narinig. Ang pag-ibig po sa Panginoong Diyos ay kailangan pong buong puso, buong kaluluwa, at buong pag-iisip. Ang ibig sabihin nito, kapatid na Jehiel, kapag ka magmamahal po tayo sa Diyos, kailangan nating tiyakin na buong pagkatao nating iniaalay ang pagmamahal sa Kanya.
Opo, sa mga talatang ito, kapatid na Ibiasap, ito po'y iniutos sa panahon pa ng Israel at noon pa man, yung pong pag-ibig sa Diyos ay meron na pong kaakibat na sabi nga po ay pamantayan ng pag-ibig. Hindi po maaari na kung iibig tayo sa Diyos ay konti lang, mga mahal po namin taga-subaybay. Hindi rin pwede na ito po'y, sabi nga, tira-tirang pag-ibig. Kundi sabi po ng mga banal na kasulatan, at ito po'y inuulit po natin, utos noon pa man, na kung iibigin natin ang Diyos, iibigin natin siya ng buong puso, buong pag-iisip, at sabi nga ng ating paksa, buong kaluluwa. Paano po ba ito pinagtibay, kapatid na Ibiasap, kahit po sa panahon na nilalakaran natin ngayon?
Pinagtibay po ang kautosang ito nang ang ating Panginoong Kristo Jesus ay magkatawang tao. Siya rin ang ipinapakilala ng mga kasulatan na dakilang saserdote na walang hanggan o walang katapusan. At yan ay mababasa po natin ang sagot ng kasulatan tungkol sa kanyang kautosang pinagtibay sa Mateo Kapitulo twenty-two, versikulo trenta y sais hanggang trenta y siyete. Pakibasa po, kapatid na Jehiel.
Narito po, mga mahal na taga-subaybay, ang sagot ng Biblia. Guro, alin baga ang dakilang utos sa kautusan? At sinabi sa kanya, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo.
Napakaliwanag po ng ating narinig, mga mahal naming mga taga-subaybay. Nang pagtibayin ng Panginoon ng kautosang ito, niliwanag niyang mabuti ang tamang pamantayan kung papaano magmamahal sa Diyos. Kailangan buong puso, buong kaluluwa at buong pag-iisip. Ibig sabihin, kapatid na J L, gaya ng kanina po inabanggit nyo, hindi pwedeng tira-tira. Kaya paulit-ulit na binanggit sa talata ang tungkol sa buong puso, buong kaluluwa.
Opo.
Dahil tayo man, kapatid na J L, mga mahal namin mga taga-subaybay, payag ho ba kayo na kayo mahalin ng inyong mga mahal sa buhay ng kalahati lang? Lahat tayo, sa pamantayan natin bilang mga tao, naghahangad tayo na mahalin ang ating mga mahal sa buhay ng buo. At kung tayo ay nagnanais na mahalin ng buo ng ating mga mahal sa buhay, karapat-dapat lang, kapatid na Jehiel, na iukol sa Diyos ang buong pagkataong pag-ibig.
Opo, at uh, nawa po ay makita rin po natin, mga mahal na taga-subaybay, ito pong kahalagahan ng utos na ito dahil ito mismo ay itinuro ng Panginoon nang siya po ay magkatawang tao. Hindi niya pinayagan na hindi samantalahin ang pagkakataon ng kanyang pagkakatawang tao upang ito po ay muling ibilin sa kanyang mga lingkod. Eh, sa atin po, kapatid na Ebiasap, kahit po sa inyo, mga <laughs> giliw po namin taga-subaybay at mga magulang, pagkang isang bilin po ay mahalaga, ano po bang madalas nating nagagawa? Di ho ba't ito'y nauulit nating sabihin? At ito po ay muli ay pinagtibay ng Panginoon sa kanyang pagkakatawang tao. Palibasa, ito po ay may malaking kahalagahan sa buhay natin na mga naglilingkod sa Kanya.
Kaya po, kung tayo po ay magmamahal sa Diyos, gaya ng narinig natin ka, sa ating kapatid na Jehiel, mga mahal naming mga taga-subaybay, talagang hindi lamang po nagturo ang ating Panginoong Kristo Jesus tungkol sa pag-ibig. Sa katotohanan, siya ay nagkatawang tao. Lumagay po siya sa kalagayang anak para bigyang halimbawa ang bawat isa sa atin kung papaano nga ba dapat na magmahal sa Diyos. Paano magiging karapat-dapat ang pag-ibig natin sa Kanya. Hindi po kasi, kapatid na J L, na sinabing basta magmahal lang eh.
Opo.
Yung karapat-dapat na pag-ibig ang dapat nating matiyak. Tanungin natin ang ating mga sarili, ito bang pagmamahal na ginagawa ko ngayon sa Panginoon? Ito na ba yung karapat-dapat na pag-ibig na hinihingi niya? At dahil sa mahal niya tayo, nais niyang makatugon tayo sa kanyang kahingian sa pamamagitan ng tamang pag-uukol ng pagmamahal sa kanya.
Opo, mga mahal namin taga-subaybay, kagaya nga po ng sabi niyo, kapatid na Ibiasap, ito po ay binigyang halimbawa ng ating Panginoon kung paano ba yung pag-ibig ng buo ayon sa kanyang kahingian din naman sa atin. At kung binigyang halimbawa niya, eh, isa lang pong ibig sabihin niya, kapatid na Ibiasap, mga mahal po namin taga-subaybay, kung binigyang halimbawa, ibig sabihin ito po naman ay marapat nating tularan. At kung tutularan, kapatid na Ibiasap, paano ba natin ito magagawa, yung pong pag-ibig sa Diyos ng buong kaluluwa?
Napakagandang tanong po niyan, kapatid na J L. Pagka po narinig natin yung salitang iibigin natin ang Panginoong Diyos ng buong kaluluwa. Ang talagang kahulugan po nito, mga mahal naming mga tagapakinig, iibigin natin ang ating Panginoong Diyos ng ating buong buhay. At yan ay mababasa po natin sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Tesalonika, ang kapitulo ay dos, ang bersikulo po ay otso.
Narito po at ating pong sama-samang basahin sa unang Tesalonika two eight ang mga talata. Gayon din naman kami, palibhasa'y may magiliw na pag-ibig sa inyo, ay kinalugdan namin kayo bahaginan, hindi lamang ng Ebanghelyo ng Diyos, kundi naman ng aming sariling mga kaluluwa, sapagkat kayo naging lalong mahal sa amin.
Sa talatang atin pong napakinggan, mga mahal naming mga taga-subaybay, sinalita ni Apostol Pablo kung anong klaseng damdamin meron siya sa kapatiran na kanyang pinaglilingkuran. Palibasa, mahal po niya ang mga kapatid na ito. Pinatunayan niya ang kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanilang kaluluwa o pagbibigay ng kanyang kaluluwa sa mga kapatid na ito. At para maging maliwanag sa atin yon, kapatid na J L, ano bang ibig sabihin nung ibinigay ni Apostol Pablo ang kanyang kaluluwa sa pamamagitan ng pangangaral ng Ebanghelyo at iba pang mga paglilingkod na kanyang ginawa?
Opo. Opo.
Basahin po natin sa isa pang salin sa Biblia, sa Tagalog Popular Version, ang nasabing talata.
Narito po at ating sama-samang tunghayan ang sagot sa atin ng Biblia. Dahil sa laki ng aming pagmamahal sa inyo, hindi lamang namin inihahandog ang aming sarili sa pangangaral sa inyo ng magandang balita, kundi maging ang aming buhay ay ihahandog din namin.
Yan po, mga mahal naming mga taga-subaybay, ang tunay na kahulugan ng pag-ibig ng buong kaluluwa. Nung tingnan natin sa saling ito, ang katumbas na salitang ginamit ay pagbibigay ng buhay, kapatid na J L.
Opo, at uh, kung ang isang tao ay magmamahal, na handa niyang ibigay ang kanyang buhay, kapatid na Ibiasap, at uh, mga mahal po naming taga-subaybay, ay nakatitiyak po tayo na ito pong pag-ibig na ito ay hindi maliit na uri ng pag-ibig, kundi malaking pag-ibig at totoong pag-ibig na iniuukol.
Apo.
At ganyan mismo ang ginawa po ng ating Panginoong Kristo Jesus, di ba, at kapatid na Ibiasap, Kanina po'y binanggit natin na nagbigay halimbawa ang ating Panginoon.
Opo.
Eh, siya rin po ay nasumpungan natin na ibinigay niya ang kanyang buhay.
Opo. At uh, sa uring ito na pag-ibig na kanyang ipinadama, kapatid na Jehiel, at sa ating mga taga-subaybay, ang tawag po ng kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus dito ay ang pag-ibig agape, nang ibig sabihin ay banal na pag-ibig at makalangit na pag-ibig.
Opo, kaya nang dumating sa pagkakataon na kinailangan ng Panginoon na ibigay ang kanyang buhay alang-alang po sa kapatawaran ng ating kasalanan, ay hindi nga natin mababasa sa Biblia na nagdalawang isip ang Panginoon, kundi naging handa siya na ibigay ito alang-alang sa atin. At sa atin po na tutulan sa pag-ibig na ito ng Panginoon, kapatid na Ibiasa, paano ba natin ito magagawa? Eh samantalang hindi naman hinihingi ng pagkakataon na literally po ay ibigay natin ang ating buhay, mga mahal na taga-subaybay. Paano nga ba tayong makapamumuhay sa araw-araw na ibinibigay natin ang buhay natin sa ating Panginoon?
Ang katunayan po niyan, kapatid na Jehiel, at sa aming mga mahal na tagapakinig, ang pagbibigay po ng buhay, ang tulong at pinadala ng Diyos na pamamaraan para magawa po natin ito araw-araw, ay ang pagsunod po natin sa mga ipinag-uutos ng Diyos. Ito po yung magiging starting point para dumating sa isang panahon, kapatid na Jehiel, na maibigay na nga natin ang buhay natin sa ating Panginoong Diyos. At yan po'y mababasa po natin sa Juan, Kapitulo katorse, versikulo kinse.
Narito po ang sagot ng Biblia, mga mahal naming taga-subaybay. Kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos.
Ayan po, mga mahal naming mga tagapakinig. Ang pagmamahal sa Panginoon, ang mag-uudyok sa atin, ang hihikayat sa atin para gawin ang mga ipinag-uutos ng Panginoong Diyos.
Opo, kaya yun po palang paglilingkod, kapatid na Ibiasa, at uh, mga mahal po namin taga-subaybay, yung pamumuhay na sumusunod sa utos ng Diyos, yung pagsisikap natin na maganap kung ano po yung kanyang mga pagbibilin, ito po ay isang bagay na hindi pala natin dapat panghinayangan. Bagkus kung ibinibigay sa atin ang pagkakataon na makatupad ng mga kalooban ng Diyos, eh marapat po natin itong ipagpasalamat dahil sa ganitong paraan ay naipadarama natin sa Diyos ang ating totoong pagmamahal sa Kanya. Dahil hindi man natin na isasacrifice literally ang ating pong buhay, ay sa isang paraan, yung pong pagsasakripisyo po ng ating kalakasan, yung pagsasakripisyo po ng panahon na nasa mga kamay natin, kung ito po'y ginugugol natin sa pagsunod sa utos ng Diyos, sabi ng Biblia, ito po'y anyo ng pag-ibig natin sa Kanya.
Opo. At yung pagmamahal po na yan, mga mahal na Tagapakinig, kapag ka po ginagawa natin ang utos ng Diyos dahil po sa pagmamahal, nagiging magaan po ang lahat ng mga bagay. Parang mga magulang sa kanilang mga anak. Lahat ng bagay kaya nilang gawin, magsakripisyo sila para sa kanilang mga anak, kapatid na J L.
Opo.
Pero anumang bigat ng trabaho na meron kayo, di ho ba mga magulang? Mga mahal na mga magulang na nakikinig ngayon, hindi ba't nagiging magaan ang lahat dahil sa pag-ibig? At umasa po kayo, umasa tayo, na habang tinutupad natin ang mga utos ng Panginoong Diyos, lalong tumataas yung antas ng atin pong uh, pagmamahal sa Panginoon, sapat para magawa pa natin ang iba pang mga kautusan na lalong maglalapit sa atin sa Panginoong Diyos.
Opo. Sa ibang salita, kung atin po isasummarize yan, kapatid na Ebiasap, at uh, mga mahal po namin taga-subaybay, ay gawin po natin ang mga kalooban ng Diyos, yung pagsunod po sa kanyang mga utos as an expression ng pag-ibig natin sa Kanya. At pagka yun po ang ating nasa puso, at yan ang maingatan natin sa ating isip na yung pagsunod ay kahayagan ng pag-ibig natin sa Kanya, eh hindi nga po ito magiging mabigat, kapatid na Ebiasap. At uh, tayo naman na naghahangad po, mga mahal na taga-subaybay, na lalong lumago sa pag-ibig natin sa Panginoon, paano ba natin ito mabisang magagawa, kapatid na Ebiasap, ayon po sa Biblia?
Ang paraan po, mga mahal naming mga tagapakinig, kailangan po nating tikman. Kailangan po nating uh, tuklasin ang mga kabutihang ipinararanas ng Panginoon araw-araw sa ating buhay. At yan po'y mababasa po naman natin sa Aklat ng Mga Awit, Kapitulo trenta y kwatro, versikulo otso.
Ito po ang nakasulat, ating pong sama-samang basahin. O inyong tikman at tignan ninyo na ang Panginoon ay mabuti. Mapalad ang tao na nanganganlong sa Kanya. Para po pala, eh lalo po tayong lumago sa pag-ibig sa Panginoon. Sabi ng Biblia, mga mahal na taga-subaybay, ay tikman po natin at tignan ang kabutihan ng Panginoon. Yung pong salitang tikman, kapatid na Ebiasap at mga mahal po namin taga-subaybay, eh madalas po ito ginagamit natin para po tukuyin yung mga, sabi nga po, yung pagkain.
Opo.
Diba? At uh, pag meron po tayong tinitikman, eh dalawa lang po yan. Maaring maging masarap o hindi masarap, kapatid na Ebiasap.
Mm-hmm.
Pero pang pag-uusapan po natin ay ang pag-ibig ng Diyos. Alam po natin na ito po ay kung ating titikman, sabi nga ng Biblia, ay tiyak po tayong magiging masarap.
Opo. At uh, sa isa pang paraan ng pagtuturo, mga mahal naming mga tagapakinig, nung basahin po ng ating kapatid na Jehel yung talata na mapalad ang tao na nanganganlong sa kanya, ang makakaranas ng araw-araw na kabutihan ng Panginoon ay ang mga tao po na nanganganlong o nanghahawakan sa atin pong Panginoong Diyos. Sa isang salin po ng mga banal na kasulatan, ang makikita po natin yung salitang manganganlong, ang nakalagay, come to Him for protection and you will be glad. Kapag ka po nanganganlong, lumalapit tayo sa Panginoon para maranasan natin yung kanyang proteksyon. Kasi yun naman talaga ang kahulugan ng pagmamahal eh, kapatid na J L.
Opo.
Kapag ka po lumapit tayo sa Diyos, minahal natin ang Panginoon, wala na pong dapat pang tanungin o questionin kapag ka pag-ibig ng Diyos sa atin ang pag-uusapan.
Opo.
Tapat ang Diyos sa kanyang pagmamahal. Walang hanggan po ang kanyang pag-ibig. Kaya lang, kapatid na J L, samantalang ginagawa ng tao ang paglapit sa Panginoon, madidiscover niya ang mabubuting mga gawa pa ng Panginoon na ipararanas sa kanilang buhay.
Opo, at uh, napakalaking tulong po nito, kapatid na Ibiasap, kung nais natin na tayo po ay mabuhay, na lumalago ang pag-ibig natin sa ating pong Panginoon. Eh sabi nga po, madaling mahalin yung mga tao pong masarap magmahal.
Opo.
<laughs> Di ba? At uh, itong pagpapakilala mismo ng banal na kasulatan sa ating Panginoon, pagka uuriin natin o ating pong ide-describe yung pong pag-ibig ng Panginoon o yung paraan ng kanyang pagmamahal, eh siya po ay napakasarap pagmahal. Siya po ay may mabuting kalooban. Ang kailangan lang ay lumapit po tayo sa, ay lumapit po tayo sa Kanya. Sa araw-araw, huwag po nating payagan na hindi natin hinahanap na makita natin ang kabutihan ng Panginoon sa buhay natin. Dahil isang bagay po ang tiyak, mga mahal po namin taga-subaybay. Sa patuloy po nating paglapit sa Kanya, mararanasan natin gaano kasarap pagmahal ang Panginoon. At ito mismo ang mag-uudyok sa atin para iukol din naman pabalik sa Kanya ang pagmamahal na marapat po nating gawin sa araw-araw. At dahil dyan, kapatid na Ibiasap, bilang tulong po sa ating mga mahal na taga-subaybay, ano po ang tiyak na naghihintay kung tayo bilang mga lingkod ng Diyos, bilang mga tao, ay uh, mabuhay tayo na talagang sinisikap nating magkaroon ng malaking pagmamahal sa Diyos, sa pamantayan nga ay binibigay natin yung kaluluwa natin sa ating Panginoon.
Opo. Matitiyak po natin, mga mahal naming mga tagapakinig, ang pagliligtas ng Diyos ay atin pong uh, mararanasan sa bawat araw ng ating buhay. At ang kaligtasang ito ay tumutukoy po sa kaligtasan natin sa kaluluwa natin at maging sa kaligtasan maging sa atin pong mga pisikal na katawan at kalalagayan habang tayo po ay nandito sa lupa. Mababasa po natin ang sagot sa Marcos Kapitulo otso, versikulo trenta y singko.
Narito po ang sagot ng banal na kasulatan, ating pong sama-samang basahin.
Ang naghahangad na magligtas ng kanyang buhay ay siyang mawawala nito. Ngunit ang mag-alay ng kanyang buhay alang-alang sa akin at sa mabuting balita ay siyang magkakamit niyon.
Lahat po tayo ay naghahangad ng kaligtasan. Pero hindi po sapat, mga mahal naming mga taga-subaybay, ang maghangad lamang nito. Maliwanag po ang katuruan ng ating Panginoon. Kailangan, sabi ng ating Panginoong Kristo Jesus, mag-alay ng kanyang buhay alang-alang sa akin. Opo, habang ginagawa natin ang ating pong paglilingkod sa Panginoon, na ibinibigay ang ating buong sarili, ang ating buong buhay, makatitiyak tayo sa pangakong kaligtasan ng ating Panginoon.
At uh, yung pong pag-ibig na ito na tinuturo sa atin ng banal na kasulatan, tiyak po tayo, kapatid na Ibiasap, at uh, mga mahal po namin taga-subaybay, kung iuukol natin ang ganito kalaking pag-ibig sa Panginoon, tiyak po yan may kaakibat po ng mga sakripisyo.
No po.
Pero sa kabila po ng mga sakripisyo, ay huwag po nating makita itong kalugihan dahil kung ating gagawin ito na binibigay natin ang lahat ng ating makakaya alang-alang sa pag-ibig natin sa Panginoon, ay tiyak tayo na mas malaking pagpapala ang babalik dahil mas mararanasan naman natin ang pagkalinga, ang pagtulong, ang paglingap ng Panginoon sa ating pong araw-araw na pamumuhay. At alam natin, ito rin naman ang hinahanap po ng bawat isa sa atin. Kaya nawa po, mga mahal namin taga-subaybay, ay naging malaking tulong po ang pag-aaral na ito para hindi lamang tayo maghangad na mahalin ng Panginoon, kundi bagkus sa araw-araw ay i-improve natin at uh, lalo nating palakihin at palalimin ang pagmamahal natin sa Diyos. Ito nawang diwa ng pag-aaral na ito ang siyang ipagpala sa atin ng Panginoon mula ngayon at magpakailanman.
Kay sarap ulit-ulitin, sabihin, mahal kita. Mga salita nagmumula sa puso taimtim. Mga salitang kusang naramdaman, pintig ng puso na laging nagsasabi, Panginoon, Iniibig kita. Nawa ay aking mapatunayan mga salitang sambit ng kalooban. Handog na gawa'y maging kaluguran, laging ninanasa matugunan pag-ibig na sinumpaan. Panginoon, iniibig kita higit sa lahat ng bagay. Kalooban mo ang pangunahin sa aking buhay. Sa'yo ang pagtitiwala ay ganap na ibinibigay ang buong ako. Sa'yo lang ialay ang buong ako. Sa'yo lang ialay ang buong ako. Sa'yo lang ialay. Ako'y gaya ng walang buhay pag sa'yo ay nawalay. Panginoon, patuloy mo nawang abutin ang aking kamay. Aking dalangin ang iyong pag-alalay, aking pinakamimithi sa piling mo ay makapanatili sa piling mo, sa piling mo. Panginoon.
Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa palatuntunang ito ng Kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Ang programang ito ay maaari ding mapanood sa pamamagitan ng Facebook Premiere, araw-araw sa ganap na ikapito ng gabi. I-search lamang ang ating official Facebook page na M H C Media. Kung nais po ninyong mapanood ang iba pa naming mga pagtatanghal, mag-subscribe sa ating official YouTube channel na The Most Holy Church.
Upang lubos po ninyong makilala ang Kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, bisitahin ang ating official website na w w w dot most holy church dot com. Para naman sa inyong katanungan, prayer request, o libreng Bible study sa inyong tahanan, tumawag o mag-text sa mga numerong ito. Sa Smart or Talk and Text, zero nine zero nine, five five five, five zero zero nine. Sa Globe or T M, zero nine two six, three eight three, zero four five four. Sa Dito SIM, zero nine nine one, four one nine, two zero two seven. Maraming salamat po!